Oh, anyway, nasa linya na natin ang isa sa ating panauhin.
Mhm.
Gusto ko tong ano, galing itong ating paksa, ano, ang magpapaliwanag po niyan, walang iba kundi ang tagapagsalita po ng PhilHealth, si Doctor Ish Pargas.
Hmm. Mhm.
Good morning, Doctor Ish. Good, kasama ko po si Christian.
Yes, good morning.
Good morning, Doc.
Yes, good morning. Good morning, Miss Tuesday, and good morning, Christian. Happy birthday po.
<laughs> Ay, salamat po.
<laughs> Sabi ko sa'yo may mga humahabol, eh.
Salamat po, Doctor.
<laughs>
Sir, ito sabi ko nga parang good news itong
Apo.
Mhm.
ating tatalakayin kasi nga nitong nakalipas na isang linggo na ibalita ninyo dyan sa PhilHealth, tinanggal na yung forty-five day coverage benefit limit.
Mhm.
Para po sa mga PhilHealth members na katulad ko, katulad namin ni Christian, ano po
Apo.
Mhm.
bang ibig sabihin nito?
Oo. Um, isang magandang balita ito, Tuesday and Christian, of course. Uh, this is aligned with our um, continuous efforts to make um, every Filipino benefit from PhilHealth.
Mm-hmm.
So dati po ang ating polisiya, ang isang miyembro ay meron lamang forty-five days in a year para magamit yung PhilHealth.
Mhm, mhm. Hmm.
Mm-hmm.
So kung paulit-ulit ka na ako confine or you need a prolonged confinement, basta ang mako-cover lang ng PhilHealth is forty-five days.
Mhm. Hmm.
Yun.
Pero ngayon po, tatanggalin na po natin yan at lahat po tayong mga miyembro kung kinakailangan ng mas matagal na confinement or meron pong pabalik-balik tayong sakit at
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mhm.
magiging more than forty-five days ang ating paggamit, ngayon po ay mababayadan na at magagamit na ang PhilHealth
Mm-hmm.
Hmm.
benefit.
Yun. Hindi naman sa gusto natin magkasakit, Doctor Pargas, di
Mhm.
Yes.
ba? Pero yun nga, malaking tulong ito kasi meron naman talagang mga karamdaman na
Yes, correct, correct.
Na kailangan magtagal ng oo, tsaka kailangan yung more than forty-five days talaga na gamutan.
pabalik-balik ka sa ospital. Oo. Kaya nga, eh, ito po bang uh, forty-five days na ito na wala na ngang limit kanyo?
Mhm.
Ah, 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 ano po bang pangkaraniwang sakit o karamdaman na bumabalik-balik sa ospital ang pasyente?
Mhm. Mhm.
Oo, halimbawa, meron tayong catastrophic case na cancer,
Mhm.
Oh.
tapos tayo ay nag-undergo ng chemotherapy,
Mhm.
Mhm.
paulit-ulit yan.
Mhm.
Mm.
O halimbawa, meron tayong sakit sa, sa ating mga dugo
Mhm.
Mhm.
at kinakailangan ng blood transfusion, paulit-ulit din yan.
Mhm.
So halimbawa naman, tayo ay na-stroke at
Hmm.
Mhm.
may mga komplikasyon, pwede tayong ma-confine ng more than forty-five days.
Mhm.
Yun, mm.
So ngayon po, wala na po tayong limitasyon. Although halimbawa, ang pinaka-example niyan is dialysis.
Hmm.
Yan, mm.
Hmm.
Kasi yung dialysis is three times a week yan eh.
Mhm.
Correct, mm.
Although naging exemption na yan sa forty-five days, kaya ang kino-cover na natin is one hundred forty, one hundred fifty-six sessions a year, pero marami pa rin pong mga pagkakasakit na nangangailangan ng gamutan ng more than forty-five days.
Mm.
Mhm.
Ye kasama po ba diyan, Doctor Pargas, yung halimbawa, chemotherapy?
Mhm.
Yes.
Opo, kasama na po ngayon yan.
Mm.
Actually, marami nga po tayong mga nagiging, hindi naman complaint, but maraming request na sana ay more than forty-five days yung makover para dun sa may mga sakit na cancer
Mm.
Mhm.
na nag-undergo ng chemotherapy, radiotherapy.
Mm.
So ngayon, pwedeng-pwede na po.
Mm. Usec, baka itatanong ng mga kababayan natin, okay, um, wala nang forty-five day limit.
Ayun.
Pero yung, ah, amount, yung coverage, ano, doon sa sakit, eh nagbago rin ba?
Mhm.
Um, yun pong ating mga coverage sa, sa mga sakit, kung matatandaan nyo, in-increase po natin yan.
Mhm. Mhm.
Una nung February twenty-four ng uh, thirty percent and then ngayon pong simula ng taon ng twenty twenty-five, another round of fifty percent.
Mhm. Mhm.
Mhm.
So yun lang po yung naging increase natin, pero dahil po sa pag-expand ng ating forty-five days, hindi naman mababawasan ang uh, pakete po ng mga pagkakasakit.
Mhm. Mm.
So halimbawa ngayon, na-confine ka ng typhoid, sa susunod po na isang buwan na confine ka uli ng typhoid, pareho pa rin po na pakete ang makukuha natin.
Mhm. Mhm. Ayun. So hindi limitado talaga. Halimbawa, in one year, nagkaroon ka ng ganun sakit. Eh pag nagkasakit ka ulit ng ganon sa after few months, baka hindi na, no? Pe- So pwede pa rin, Usec.
Opo.
Ah, Usec, ah, Doc.
Ah, hindi po, hindi po. Ang atin pong bayaran ng pakete ay kada confinement.
Yes.
So, hindi po maapektuhan yung pakete or yung amount of the benefit.
Hmm.
Mhm.
Yun. Magandang balita po yan sa ating lahat na mga Phil, PhilHealth members.
Mm, exactly. Mhm.
Eh, automatic nga ngayon, lahat na ng Pilipino member na.
Member. Mhm.
Di ba?
Yes.
Ng PhilHealth.
Opo.
Ayan, malaking makakagaan ito talaga sa mga miyembro, Doktor.
Opo.
Ah, bukod dito sa forty-five day ah, benefit limit na tinanggal nyo na,
Yes.
Mhm.
maitanong ko nga po yung, ang alam ko mayroon na kayong mga expanded health benefit package din dyan sa heart disease, sa
Yes.
Yan yung karamihan, ano?
cancer, di,
Opo.
Mhm.
oo, yung mga matitinding sakit pa naman ito mga ito.
Mhm.
So, ay, halimbawa sa heart disease, Doctor Pargas, magkano na po ba ang coverage package ngayon para dyan?
Opo. Just recently po, kung matatandaan nyo, naglabas tayo ng benepisyo para doon sa tinatawag na heart attack or acute myocardial infarction medical or magbibigay po ng tinatawag na fibrinolysis or yung pampatunaw ng bara ng dugo, ng
Mhm. Mhm.
Mhm.
ugat ng mga dugo. Uh, ngayon po ay from thirteen thousand, ngayon po ay one hundred twenty-three thousand na yung coverage natin.
Oh, ang laki ng tinaas.
Another, opo, another benefit po doon sa heart attack is yung pong tinatawag na angioplasty
Mhm.
Mm.
na dati po ang ating coverage is thirty thousand, ngayon po is five hundred twenty-three thousand na.
Mhm. Wow.
Opo, and then of course may bago tayong benepisyo para dyan, yun pong cardiac rehabilitation na umaabot sa sixty-six thousand
Mhm.
Mhm.
at meron na rin tayong benepisyo para po dun sa paglipat ng mga pasyente from one hospital to another hospital
Hmm.
Uy.
kasi hindi kayang gamutin ng isang ospital.
Mhm.
Mhm.
Uh, meron na po tayong coverage para sa paggamit ng ambulance, which is twenty-two thousand.
Ay, magandang balita yun.
Oh, oo.
Kasi alam niyo naman, Christian, ambulansya pa lang namumulubi ka na.
Follow-up, oo. Mhm. Ang mahal na, exactly, oo.
Eh, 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 alam mo naman ang ordinaryong Pilipino, yung pagpapagamot nga hirap na hirap na sila.
Oo.
Magbabayad pa sila ng ambulansya na pagkamahal-mahal.
Oo, oo. Teka, Usec, ah, speaking of, ah, paglipat ng ospital, ano, lahat ng, baka kasi isipin mga kababayan natin, naku, baka sa public, um, hospital lang yan.
Tama po.
Um, so lahat ng PhilHealth accredited hospitals ay pwedeng pakinabangan itong mga serbisyo na ito.
Opo. Pero sa ngayon, yung pong ating coverage for the ambulance is para po dito sa heart attack pa lamang. At yun pong para po sa lahat ng pagkakasakit na nangangailangan ng ambulance ay ginagawa na po natin para maging kaparte po ng ating tinatawag na emergency room benefit package.
Hmm. Ayun, yun ang maganda din doon. Ah, Doctor Pargas, sana nga mapadali na rin yan eh. Ano?
Mhm.
Actually, ano nga po yun eh. Ang pinaplano natin para doon sa emergency room package is uh, yung transfer po kung saan nangyari yung uh, atake papunta sa ospital.
Mhm.
So kung nangyari sa bahay, so from the house papunta sa ospital, nagagamit ng ambulansya, uh, pwede na, pwede po nating makover.
Mm. Yes.
Yan po yung tinitingnan natin.
Mhm.
Pero sa ngayon, pinag-aaralan pa po.
Mm.
Opo, at sa- sana soon mag, ma- maging makatotohanan na rin yan.
Mm. Oo.
Pero for now, linawin lang natin mga kapuso ha, yung paggamit po ng ambulansya ay dun sa heart disease from one hospital to another hospital na accredited na PhilHealth.
Heart disease. Oo. Oo. Oo, oo. Usec, may paha oo, may pahabol ang phone in mula dun sa nanonood sa atin sa Facebook, ano, binabang tinatanong ni Dennis.
Mhm.
Sir, sa operation po ng kidney stones, magkano po ang magiging coverage ng PhilHealth po?
Ah, naku, <laughs> sorry, hindi ko po tanda, pero covered po yan.
Ah, yeah.
Yung pong, uh, kung yan man ay yung tinatawag na E S W L
Mm.
Oo.
Mm.
or yun pong extra shock uh, wave uh, corporeal lithotripsy, yan po ay covered ng PhilHealth, or kung kailangan pong bukasan para tanggalin ng bato sa bato, yan po ay covered din.
Mm. Mm. Mm.
Uh, siguro po after this interview, i-check ko lang tapos po ay uh, i-message ko po sa inyo para
Mhm. Oo.
Ay, sige po.
Ang da oo,
mabanggit nyo doon sa ating caller.
Yan, yan, yan.
ang dami mga tanong na ganito, no, magkano coverage, saan, at meron bang, ah, at least website o saan nila pwedeng ma- at least makita nila, ah, ito pala yung coverage. Oo. Kasi
Uh, meron po.
Yan.
They can check po our website at w w w dot philhealth dot gov dot p h.
Mhm.
Mhm.
Uh, yun po ang tinatawag na A C R search.
A C R search.
Or meron din po, uh, Miss Tuesday and Christian,
Okay.
Mhm.
meron na po tayo nung app.
Mhm.
A C R application, yan po sa ngayon ay sa Android pa lamang sa Play Store. Pwede po nilang i-download
Mhm.
Mhm.
yung pong A C R app at doon po pwede nilang ma-check kung magkano at kung saan pwedeng ma-avail yun pong mga around nine thousand case rate packages natin.
Hmm.
Ayun. Yan, pwede na pala yan, oh, sa mga Android phones ninyo. I- i-download nyo yung A C R app.
Mhm, madali nang makita.
Makikita daw po dyan, nine thousand cases, oh.
Mm.
Makita mo dyan, oh, ma- ma- mapapadali yung, pag, yung mga sagot sa tanong nila.
Mhm. Oo, kasi madami talagang tanong. Siyempre talagang maraming kababayan natin na gusto malaman muna, "Teka, kakasya ba yung, ah, budget namin o ano bang, ah, paano ba natin 'to babayaran?"
Mm-mm.
Yung mga gano'ng tanong. Hmm, kaya maganda.
Oh, yan.
Opo. Pero paalala ko rin lang um, Tuesday and um, Christian, uh, doon po sa ating polisiya ngayon na naaayon sa Universal Healthcare, kung ang pasyente would opt to, to be admitted in a ward accommodation
Mhm. Hmm. Hmm. Hmm.
Mm-hmm.
in public or private hospital, dapat po ay wala na silang babayadan. Yun pong PhilHealth package ay sapat na.
Ah, teka Usec, linawin natin yun, ah.
Ah.
'Pag ika'y nagkasakit at ikaw ay na-confine sa isang ward, either public or private, dapat wala ka ng babayaran, tama ba?
Automatic. Mm-mm.
Opo, tama po yan. Yan po ay nasa saad sa Universal Healthcare Law at saka po sa ating mga polisiya.
Mhm.
Pero syempre, Christian and Tuesday, dapat po ang ating doktor ay hindi rin pribado.
Mhm.
Kung sino po yung doktor ng ospital na
Right. Correct.
Mhm.
naka-assign po doon sa ward, siya din po yung ating doktor.
Mm, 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 mm.
Oh, dapat nga ganun, di ba? Ay, syempre naman, dapat, i- al, uh, huwag ka nang kumuha ng private doctor.
Baka nag-import ka pa ano?
Baka nag-import. Ay, syempre, hindi na yun mako-cover.
<laughs> Oo.
Oh, ito, Doctor Ish, ihabol ko na lang po ito bago ka namin pakawalan.
Mm.
Marami tuloy pumasok na mga tanong <laughs> sa ating uh, text connect.
Oo, dito rin sa ating, ah, Facebook ano? Mhm.
Doc, sabi niya, pakitanong nga po kay doktor, doon sa konsulta package na napili ko, bakit po kaya kailangan pang idaan sa malasakit yung lab test at may babayaran pa?
Hmm. Ah.
Tama po ba yon?
Ah, ah, kailangan po nating i-check because yun pong covered sa consulta package
Sabi ni Jimmy.
Mhm.
ay labinlimang laboratorio or examination.
Mhm.
Ayun.
Kasama po dyan yung mga laboratorio para sa dugo, sa, uh, para sa blood sugar,
Mm-mm.
Mhm.
creatinine, yung pong mga ating mga taba ng dugo,
Mm-mm. Tama.
Mhm.
at kasama po ang x-ray, E C G, mammography, and ultrasound.
Mhm.
Pero kung yun pong in-order ng doktor ninyo sa konsulta
Mm-mm.
Hmm.
ay hindi kasama dun sa limang libreng uh, diagnostics, ay talaga pong kayo muna ang magbabayad or baka nga po ay ihihingi ng tulong dun sa ibang mga uh, programs of the government like Malasakit Center.
Oo.
Pero kung ito
Mm.
Hmm.
po ay nakalagay or nakasama dun sa labinlimang libre, hindi na po ito kailangang dumaan sa malasakit or kailangan yung magbayad.
Ayun.
Alright, oo.
O Sir Jimmy, yun nga po, kailangan po kasi nilang i-check kung yung order o request ng doktor po ninyo ay pasok doon sa labing limang cases na libre doon sa laboratory.
Oo. Mhm, mhm. Oo, oo.
Kaya siguro i-,
Opo.
Oo.
ano, dinaan sa malasakit, baka hindi kasama doon sa labing lima, so kailangan idadaan sa malasakit.
Oo. Oo. Mhm.
Di ba?
Usec oo, ah, Usec.
Opo. And um, Tuesday and Christian, i-clarify ko lang ha, kung konsulta provider mo ay public,
Oo, yes, Doc. Oo.
Mm-mm.
ay libre po talaga yan. Pero kung halimbawa pong private, yung konsulta, meron lamang po tayong copay.
Mhm.
Pero yung copay po is para sa buong taon na.
Oh, so may ganun pala yun.
Ah, oo. Doc, dahil ang daming tanong ano, aside from website, meron ba kayong hotline at least na pwedeng tawagan ng ating kababayan para pag may mga tanong sila katulad nung nagtatanong kay Tuesday kung cover ba, kung magkano ba, et cetera?
Yes, uh, you, they can call our twenty-four by seven hotline at
Mhm.
Mm-hmm.
zero two eight, six two two, two five eight eight.
Mm-hmm. Ayun. zero two eight,
zero two eight, six two two, two five eight eight.
two five eight eight. Ayan, mga kapuso, eh, jot
Mhm.
twenty-four by seven po yan.
down nyo na. Ayan.
Anytime.
O, o, ito, mga kapuso ha, zero two eight, six two two, two five eight eight. Tama?
eight eight.
Ayan.
Apo.
Ayan, at least nag, nag-public service tayo ngayon.
Mhm.
With that, Doctor Ish, salamat po sa oras po ninyo at sa uulitin po, huwag kayo madadala, ha?
Thank you, Doc.
Maraming salamat po, Miss Tuesday and Christian. Happy birthday po ulit.
<laughs> Salamat.
Happy Sunday.
Salamat po. Si Doctor Pargas po yan, ang tagapagsalita po ng PhilHealth. Babalik po kami ang
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.